Mongol. <laughs> I stay <spend> in you. <laughs> Joke. na masabi mo, Joke. Sabi ko, ano, hindi ko alam kung binata na ako eh. Kasi, isyo ba yun? Ano sabi mo sa uh, kuya mo? Ngayon nagkita na kayo. Uh. Si kuya, <coughs> ano, it's too much for me to do, to, uh, see that off. Oh. Okay, okay, ay, ay, ay. My Kuya. Kuya. Ano sabi mo, kuya? He's your kuya. Kuya, my uh, kuya. Okay, okay, my kuya. Kuya. Is <laughs> my kuya. Kuya. Is my kuya. Kuya. Hindi, para sa akin, ano, parang, ano eh, ang fear makamit yun, pero nakita kami, parang imposible na, na hindi, ako natatawa, na, na magkita kami ni Kuya. Kuya. Kuya, ang hirap, di ba? Parang kasi ano eh, yung hanging out which inuman lang naman kami. Hindi na siyang dumateng. Is my kuya Parang ano, nung hinahanap-hanap ko siya, <laughs> hindi ko siya nakikita. Kasi ang hirap ng buhay ngayon. <laughs> parang sabi niya agad kapatid niya daw ako. Pero <laughs> hindi. Pero hindi. Hindi ko natatawa. Kasi kuya ko siya. Parang parang ba? Diba? kaya kayo, it's too much for you na, ano, yung parang ano? kuya kuya, parang yakap. iba. parang kuya, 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 too much. And then? And then, parang ano, <laughs> diba, oh, pero, Sige ko, wala nang masabi kasi kuya ko si. Tama ba? Kuya siya. Kuya. What you say? Okay. All right, man. All right, man. the Masurat! Kuya? Ito... Ito po ang kayo ni Jodan. Nagtatakip. Sa reunions. Agad namin pinutuhan ang kuya ni Jodo sa reunion. Hinanap namin sa aming local finder ng barangay. Pero masaya ako. <laughs> masaya ako kasi. For how many years? Ano ba? Many, For how many years? Many years. Hindi mo kajo. Hindi ko maisip eh. <laughs> Hindi ko alam. Dumating siya. Uh, kuya, kuya, kuya. Tara, tara, tara. Diba? Parang, ang hirap. Sige, ipon mo sa kanya. Huwag naman sa lagi. Oo, oh, oh. oh, kuya, kuya. Ma kuya. Ano man sabi mo, kuya? Ngayon ako nagkinala sa reunion. Basta yung masaya, masaya ka na sa reunion. Kaya, sigap. Oh, man! Patagod siyang inalap. <laughs> <laughs> Ay, ano din ako ah. Hindi ko pala nakita. ha uh. <laughs> ha hindi <laughs> ko alam kung nahihiya ko ano eh, kung acceptance lang. Hindi ko, ko alam kung nahihiya rin na ako. Hindi ko alam. <laughs> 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 <Di ko> alam. <laughs> Kaya ano naman ang nakita mo yung kuya mo? <laughs> <laughs> yung happiness nandun eh. Hindi mo ba, <laughs> ano? Mo naman may yung pagiging masaya mo. ang pakiramdam mo? Yung ano eh, happiness. <laughs> Kasi, <laughs> naging minata ako, naging macho ako. <laughs> Tinubuan ako na hindi ko ma... <laughs> <laughs> na, hindi ko inaasahan, naglabasan sila. Pakita mo, pakita mo, pakita mo, pakita mo. Ang <laughs> tuloy na lalaki. Pakita mo, tuloy na lalaki. <laughs> ano eh, parang hindi ako. Ano ba yung madumi? Ano yung madumi? Hindi <laughs> na madumi. Makutim. <laughs> oh, bate, bate, bate. Bat bat <laughs> <laughs> Nay, naya lang ako sa'yo. Kasi ano eh, may mga problems ka rin naman eh. <laughs> <laughs> naya lang ako sa'yo. Nangyay sa'yo. Ito, birthday boy. Ano mo mo dyan? Birthday <laughs> boy. si kuya. Ito nga si kuya. Ano kuya? Wala, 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 wala. Wala, wala, wala. Wala, wala, wala. Wala, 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 wala. Ikaw kaya, ano masaya mo kaya? Birthday ng kapatid mo kaya? Hindi, <laughs> masaya pa rin ako no, para sa kaibigan ko. Nakita niya yung kulit niya. Patulad niyan. Tulad niyan. <laughs> pero hindi pa rin niya ramdam yung kasiyahan. Kasi ilang pas kung lumipas na hindi sila magkasama. Oo, tama. Pero naitid daw ko naman eh. Niyak na nga yun. Hindi oh, <laughs> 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 masaya. Ito na po, umiyak na po siya. Bakit ang... Piyak siya. Masaya ko siyang hinanaw. Narinig ko siyang nanghihintay na hinanaw. ko pa rin siya. Tama na Tama na Tama na. Siguro Kuya! Kuya, masama na ako kaya. Ano mo sabi mo kuya? Baka ka ng kapatid mo. Baka ka kapatid mo kuya. Mas tem may, may, na ako! Hindi ko naman may siya sa ko! Hindi ko naman <laughs> Kuya! Kaya mo na <niya>, kuya! <laughs> Ba't naman ganun siya kuya? Ba't sa niya? Wala no, <laughs> <Mula> kumin! <laughs>